Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod. At magsishare muna tayo ng ating kakainin for today. Ang ating low carb diet. Ayan, mahigit na tayong uh, tatlong buwan na naglo-low carb diet, mga kamalayang puso. Uh, tatlong buwan at tatlong araw. Ayan ang ating journey sa low carb diet. At ang kakainin ko for today ay uh, more vegetable. <laughs> Hindi guys, uh, umuwi kasi yung kapatid ko sa probinsya namin sa Bicol dahil patay yung kanyang biyanan. Ngayon, uh, dinala niya ako ng pasalubong. Uh, merong pansit, merong pili, merong gul- gulayin, itong niluto ko ngayon. At meron siyang dalang lutong uh, labong. Ito, ang sahog niyan ay uh, tuyo. Uh, yung tuyong hindi maalat. At ito namang isa ay ay lubi-lubi kung tawagin sa amin sa probinsya namin sa Bicol. Kung alam niyo po yung gulay na lubi-lubi o lubi o lubi. Ang lubi kasi sa Bisaya ay niyog eh. Sa amin, niyog-niyugan. Yan. Sa Tagalog, niyog-niyugan. Lubi-lubi. Ah, ito yung uh, luto ko ng lubi-lubi. Uh, at ang sinahog ko dyan, mga kamalayang puso, sardinas. Kaya ganyan yung sabaw niya. Nag-yellow-yellow. Eh, wala kasi akong nakuhang ano eh, tinapa, kaya sa sardinas tayo napunta. Anyway, kompleto naman itong kamalayang puso. Uh, mayroon na siyang protein at vegetable. Uh, ito green, uh, green vegetable to, itong lubi-lubi. At siyempre, hindi mawawala yung ating dinuguan. <laughs> May leftover pa tayong dinuguan, kaya sinahugan ko kaya para makumpleto yung uh, ang yung ating uh, target na protein. Kukunin natin sa dinuguan. At makukuha rin natin naman dito sa sinahog nating uh, sardinas at itong uh, tuyong tamban na sahog ng ng labong. Uh, anyway, magkaiba ng timpla yan, mga kamalayang puso. Itong labong malasa. Malasa yung uh, luto niya kasi luto yung <laughs> luto to ng kapatid ko na galing pang probinsya. Ito uh, matabang. Uh, kunting asin, uh, salt and pepper lang ano niyan. Saka nagpasarap dito yung gata at sardinas dito sa sa ano ko na to, uh, niluto kong lubi-lubi. Uh, paborito, paborito ko talaga ito mga kamalayang puso. Alin sa dalawa na to. Pero kung ako nagluto nitong labong, uh, walang ano yan, walang uh, seasoning na gagamitin maliban sa asin at paminta, sibuyas, bawang, yan, uh, kamatis, luya, yan, di mawawala ang luya. Yan lang yung uh, sinasanay ko ngayong pampalasa sa aking journey sa low carb diet. Yan. Kahit itong ano, kahit itong uh, niluto kong dinuguan ay wala rin niyang mga seasoning, salt and pepper, uh, tanlad, yan, kino, ang lasa niyan ay ang lasang ng aking dinuguan ay lasang-lasang yung tanlad kasi uh, limang ano yata, limang uh, puso ng tanlad ang nilagay ko dyan. Lasang-lasa yung uh, yung tanlad sa yung luya. Ayan. Ang sangkap po dyan ay tanlad, luya, sili, paminta, bawang sibuyas, laurel, at uh, paminta at asin. Yun. Katalo na tayo sa dinuguan. At ilang ulit ko pong nakain yan. Uh, hindi naman araw-araw na yan ang kinakain ko. Uh, kaya nakalagay lang sa ininit ko lang. Yan. At ito nga, uh, itong uh, lubi-lubi ay malamang ay makakailang ulit din tayong kain kasi meron pa doon sa ating nilutuan. Then, kung titingnan mo siya guys, para siyang uh, laing. Yan. Para siyang laing. Kung titingnan mo yung lubi-lubi. Para rin siyang may halintulad siya sa talbos ng balinghoy kung nakakita po. Kaso yung talbos ng balinghoy talaga green na green yun eh. Ito kasi, yung talbos nito ng lubi-lubi ay para siyang nag-ano, uh, parang gold, uh, green gold, parang ganun ang kulay niya. Kaya ganito siya. Kaya pag ihahalin, ihahalin tulad mo siya para sa dun sa pinatuyong laing. Pero hindi siya tuyo. Sariwa to mga kamalayang puso. Hindi siya tuyong ano. Mahalin tulad mo lang sa tuyong laing pag niluluto. Yan. Uh, ito yung mga ano eh, survival, survival food sa probinsya. Kasi kung Wala kang ibang mabibiling ulam uh, sa palengke, uh, umikot ka lang sa paligid ng inyong bahay. Lalo na kung mayroong mga puno-puno, malamang mayroong mga puno ng lubi-lubi doon, o niyog-niyugan. Uh, yun, magiging ano yun, magiging ulam. At ako na uwi nito sa Bicol mga kamalayang puso. Ang sinasahog ko dito, kasi marami isda sa Bicol, tulingan. O, pag hindi tulingan, uh, bangkulis o yung tuna or yung ngipunan, uh, natawag yung kamukha yun ng tulingan o rayado ang tawag sa amin. Napakasarap, masarap nito na talagang nakakarami ako ng ano nito, kanin pag ito ang ano. Pero sa ngayon, uh, excuse mo na yung kanin. Uh, pag uwi pa rin natin sa probinsya, lulutuin pa rin natin yun. Uh, doon na tayo magkukukus sa isda, sa sahog na isda. Kung yun man ay tuna, tulingan o anong mang malaking isda na isasahog natin, ay pak na pak dito sa gulay ng lubi-lubi. Uh. Yan, kung ang iba ay hindi pa nakatikim ng gulay ng lubi-lubi, ayan, ito. Kung nandito kayo sa bahay, makakatikim kayo. <laughs> Pero kung wala, eh, comment na lang. <laughs> Comment na lang tayo guys. Kung nakakain na kayo nitong gulay na to or hindi pa. Kung nakakain na, ano yung uh, sinasahog nyo, ano yung uh, gaano karaming gata ang sinasahog nilalagay ninyo. Uh, uh, gusto nyo ba yung creamy o yung paiga lang o tinatawag sa aming ano, palusag. Ayan, palusag yung mga luto sa amin eh, Bicol. Pero ginataan yun mga kamalayang puso, palos, palusag ang tawag sa amin. Parang sinama-sama na lahat, uh, kumbaga sinabay-sabay na nilagay sa lalagyan o sa kawali o sa kaldero nilagay. Tapos yun, sabay-sabay ng pakulo hanggang sa lumambot kasama yung sahog ng mga, mga lahat ng sahog. Uh, yun, kainan na yun. Palausag ang tawag sa amin. Pero kung gusto mo naman talaga yung uh, parang style gabi ang luto, ito, pak na pak tong ano na to, tong ganitong luto. Uh, uh, ano siya, uh, uunahin mo yung uh, lagain mo muna tong lubi-lubi sa tubig, tapos uh, pwede mong tanggalin yung tubig.
Or kung naigahanap, ayos na rin yun. Lagay mo na yung huling gata hanggang sa maiga na yung huling gata, hanggang sa ilagay mo yung panghuling gata. Wow, the best na yun mga kamalayang puso. Ayan. Parang ano rin siya eh, laing ang style ng pagniluto, pagniluto mo. Hmm. Napaka, ano yun, napaka linamnam. Ayan. Uh, sarap, sarap ng kakainin ko ngayon. Nas, parang nasa Bicol kasi wala akong nakikita ditong lubi-lubi sa ano eh. Sa tindahan, sa palengke ng tinitirahan ko dito. Wala, wala akong nakikita kaya uh, pag umuwi lang ako ng Bicol, nakakatikim dito. Pero ngayon, dahil umuwi yung kapatid ko, eh, yun, nakatikim ko na may dala siyang lubi-lubi. Uh, gamot din naman to sa ano eh, sa high blood. Eh, kasama nga sa low carb diet yung mga mag-green na dahon. Uh, ayan, kung nagustuhan nyo mga kamalayang puso ang aking sharing ng aking kakainin for today, uh, paki-comment naman dyan at pa, pa-heart, pa-thumbs up, pa-share, and don't forget the uh, pindutin ang notification bell. Uh, dahil sinubscribe mo na ako, eh, magkaibigan na tayo mga kamalayang puso. Ayan. At thank you very much sa lahat ng aking mga subscribers, mga new subscribers, old subscriber, yung team, Team Pastilan, yung team, Team Stardom Pastilan, uh, head by Mami Dory Vlog and uh, Bitchay T V. At ang uh, mga friends ko dyan na sila uh, Laulingaw, Juju, Brother Ju-, Juju, The Farmers, uh, at marami pang iba mga kamalayang puso ng mga friends ko dyan. Uh, maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa akin. Kaya ngayon, uh, mahaba na yata sinasabi ko. Basta maraming salamat sa pag pagsuporta sa akin. Ngayon po ay bendisyonan po natin itong aking kakainin sa araw pong ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyonan mo po itong aming kakainin sa araw pong ito. Nandito po ngayon sa aming pong hapagkainan, Panginoon. Gawin mo po itong medisina sa aming pong mga nararamdamang sakit upang matanggal. At gawin mo po itong kalakasan sa aming pangangatawan upang makagawa kami sa aming pong mga gawain sa araw-araw. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ito po ay samot dalangin namin sa iyong pong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan guys, kain na na tayo. Ayan.
Sarap! See you, see you next vlog. Bye-bye!